Ang kayabangan ang susi sa kaligayahan, at habang mas itinatampok mo ang sarili, mas gaganda ang buhay mo. Ngunit sa Kawikaan Kabanata labing-anim, Talata labing-walo, sinasabi, ang kapalaluan ay nauuna sa pagkawasak, at ang mapagmataas na diwa ay nauuna sa pagkadapa. Ibig sabihin ng talatang ito, kapag masyadong mataas ang tingin ng isang tao sa sarili, madalas siyang napapahamak. Itinuturo nito na manatiling mapagpakumbaba at huwag mag-astang mas magaling kaysa iba. Simulan ang iyong araw na may banayad na pangungutya ng mga banal na katotohanan. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon, at makatanggap ng isang nakaka-inspire na kaisipan sa wala pang isang minuto, magpapasaya sa iyong umaga ng mas mabilis kaysa sa pagtimpla ng iyong kape.